Undas man o hindi, Ghost Month man o hindi, mga issue ng ghost projects ang nananakot, este tumatak sa bawat Pilipino. Unahin na natin ang nagpapatuloy pa ring mga investigasyon sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways.
Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Alam mo ba na 95 araw na ang lumipas mula nang sabihin ito ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address? Halos mag-iisang daang araw na rin pala ang nagdaan mula nang sabihin ito ng Pangulo sa mga mambabatas at opisyal ng gobyerno hanggang sa nanganak na nga ang mga anomalya at issue sa flood control. Nagkaroon na ng mga pagdinig. Marami na ang ipinatawag na kinabibilangan ng mga kasalukuyan at dating DPWH officials, contractors, na isiwalat ang mga kalakaran, naglapagan ng pangalan, nagkasuhan, nagdebate sa pondo, may nasunog na isang gusali ng DPWH office sa Quezon City at tuloy pa rin ang investigasyon. Kung inyo maaalala sa privilege speech noon ni Senator Ping Lacson, sinabi niyang aabot sa mahigit 1.9 trillion pesos ang inilaan para sa flood control management program sa ilalim ng DPWH sa pagitan ng 2011 hanggang 2025 o sa loob ng higit 15 taon. Pero sa loob ng 2023 hanggang 2025, naglaan na ang pamahalaan ng 1 trilyong pisong pondo para sa flood control. Ngunit sa kabila ng mga numerong ito, marami pa rin mga pagbaha sa bansa na binabayo ng hindi bababa sa 20 bagyo kada taon. Sa ngayon, dahil nagpapatuloy pa ang investigasyon sa mga ghost flood control project, inirerekomenda ng Independent Commission for Infrastructure o ICI.